Ibinulgar ni Cristy Fermin ang umano'y rason kung bakit biglang nawala sa Streetboys ang kontrobersyal ngayon na influencer na si Yexel Sebastian. Sa Showbiz Now Na, sinabi ni Cristy na may nagawa raw si Yexel sa kanilang manager na si Chito Roño noon. Dinahilan daw kasi ni Yexel na pumanaw ang kanyang lola kaya hindi makakasama sa rehearsal at isang event noong miyembro pa ito ng Streetboys. Pagkukwento nga ni Nay Cristy, sabi nito, quote, pinagsinungalingan niya si Direk Chito Roño bilang manager nila. Sinabi niya kay Direk Chito, "Direk, hindi po ako makakapag-rehearse. Hindi rin ako makakapag-perform. Namatay po ang lola ko." Pero nalaman daw ni Direk Roño na wala itong katotohanan dahil nakita daw nito si Yexel na kasama ang girlfriend na nagliliwaliw sa Laguna. Say nga ng showbiz columnist na si Nay Cristy Fermin, quote, "Bakit mo pagkakatiwalaan ang isang miyembro ng grupo na kayang ipangalan ang pagkamatay ng lola sa isang kalokohan?" Sabit sa kontrobersya ngayon si Yexel dahil sa umano'y 200 million investment scam na ipinasok sa casino junket ng kakilala ng influencer na si Yexel.